Dati yung mga pansit canton, mga noodles, yung ano nila, yung trip nila. Ngayon, ito namang mga kape at gatas. Iba-iba yung trip nila. Ay, naku, sakit sa ulo. Hello everyone! Welcome back again to my channel class! <laughs> Guess where? Hello everyone! Welcome back again to my channel. So today is November twenty-nine. November twenty-nine ba yun? Tama, November twenty-nine po ngayon and it's Wednesday. Ayan. So kanina pumunta ako kanina sa Carmen uh, grocery store. Grocery ako ng konti kasi yung stocks ko is maliit na. So ayoko maubusan. So nag-restock ulit ako kahit pa konti-konti lang naman. So kadalasan talaga is nag-grocery ako ng parang marihan, pangmaramihan is every weekend. Ayan, every weekend, Saturday or Sunday. Ano lang yung stocks na maliit na lang ang natira. So yun yung uh, nire-restock ko. Hi nga pala sa aking mga subscribers, sa aking mga viewers. Ayan, thank you so much for the support dahil six hundred thirty-nine subscribers na po tayo as of today, November twenty-nine, twenty twenty-three. Ayan, thank you sa lahat ng nag-support at saka sa mga nanonood. Ayan, I am Gracia Mediana, ang inyong tenderang vlogger from Iligan City, Lanao del Norte. <laughs> Ayan. So, kung hindi ka pa nakapag-subscribe sa aking YouTube channel at bago tayong viewers, please do subscribe and then don't forget to click the notification bell para ma-notified ka in every videos that I uploaded here in my YouTube channel. Ayan, oh, tingnan niyo. Kinitkit na naman siya. Itong dalawang to. Ayan. Sa dalawa. Oh, kinitkit siya. Tapos, meron pa dito. Itong si Birch Tree, kinitkit din. Itong dalawang British Coffee. Ayan. Ito, Kopiko, single. Ayan. Kinitkit siya. Ewan ko na kung anong gagawin ko dito sa mga inday na to. Yung Mingming namin kasi, I think mga five months pa ata yun. Namatay. Nagsusuka lang siya ng puti tapos namatay na. Iwan ko. Ngayon, humihingi pa ako ng, humihingi na naman ako doon sa kaibigan kong uh, Kakapanganak lang ng ano nila, ng kanilang pusa. So, humihingi ako doon ng kahit isa lang. Isa lang na mingming na pangbantay dito sa mga daga dito sa aking tindahan. Kasi mas nare-realize ko at na-observe na mas effective yung nag-aalaga ka ng pusa sa iyong tindahan kaysa doon, kaysa doon sa ano, bibili ka ng ano ba, yung mouse trap at saka yung lalasunin mo sila. Kasi pag nilalason mo yung daga, hindi mo alam kung saan sila namatay. Yung tindahan mo, mababaho. So, amoy patay na daga yung tindahan mo. So, ayokong magkaganon kaya hindi ko siya uh, ginagamit or hindi ko siya nire-recommend na lalasunin yung mga daga kasi hindi mo alam kung saan sila mamamatay at saka mababaho yung tindahan mo. So, ayoko rin yung naglalagay ng mouse trap kasi yung mouse trap, yung mga glue board, kasi makalat siya eh. Makalat siya at saka yung ano, yung yung paninda natin minsan nadidikitan nung ano niya, nung kanyang, yung kanyang glue. So, hindi ko siya rin pwedeng gamitin yun. Siguro may mouse trap din kami na ano, yung talagang malaki siyang cage, yung ganun kalaking cage na mouse trap. So, pwede siya doon. Kaya lang, yung maliliit na bubwet na mahilig nag kumitkit ng ganito is hindi siya magkasya. Kasi nga, malaki yung mga butas-butas niya eh. So, ang solusyon ko is mag-alaga na lang ng pusa. So, hindi ko pa siya, hindi ko pa siya pwedeng kunin kasi uh, kakapanganak pa lang nung nanay. Hindi ko siya, hindi pa siya pwede ihiwalay doon sa nanay kasi uh, weeks pa lang yung ano, yung pusa. Hindi pa siya ano, pwedeng ihiwalay. Siguro mga two months pwede na yung kunin. Pero ngayon, ang dami na namang kinitkit. Ay, naku talaga. Isa ito talaga sa pinaka-problema ko dito sa aking tindahan. Kahit araw-araw ko siyang lilinisin, araw-araw kong pinupunasan, meron at meron pa rin talagang kikit-kitin. Dati yung mga pansit canton, mga noodles, yung ano nila, yung trip nila. Ngayon, ito namang mga kape at gatas. Iba-iba yung trip nila. Ay, naku, sakit sa ulo. Yan. So, nag-grocery ako ng konti lang naman. Pero upon checking the receipt is itong si Nescafe Creamy Latte at itong si Creamy White ay nag-increase ng seventy, seventy centavos. Dati kasi is one hundred twenty-two per tie lang ng twin. Uh, ng twin na ano, Nescafe Creamy Latte at saka Creamy White. So ngayon, nag-check ako ng resibo. Ayan.
one hundred twenty-two point seven zero na siya. Dati kasi is, so ano lang to. Um, one, ayan siya, oh. Alabang. Ito, ayan siya. one twenty-two lang, one twenty-two pesos lang to dati. Ngayon, may, ano na siya, may increase na point seven zero centavos sa ano, sa isang tie ng Nescafe Creamy White at Latte. Well, ito lang muna yung ano ko, binili. Pero si Kopiko Blanca na single, kasi bumili din ako ng Kopiko Blanca na single. Ayan. Ah, seventy-eight pa rin. Hindi nag-increase si Kopiko Blanca na Kopiko Blanca na single. So, seventy-eight pesos pa rin siya per tie. So, ito lang yung nag-increase na naman. Nag-increase na nga yung ano, yung Tanduay, si Winston, at saka yung itlog na napakamahal. Ito na naman ay nag-increase na rin. So, expected ko na talaga ba siguro na mag-increase din si Lucky Me Pancit Canton. Ayan. So, abang-abang na lang tayo. Surprise! Increase na naman. <laughs> Ang init. Wala kasing electric fan dito. Hindi ko malagay-lagay yung electric fan kasi nga walang paglagyan. Baka maano lang. Masira pag nilagay ko dun sa ibabaw. Iyang cute-cute lang naman itong tindahan ko. Tingnan mo nga, oh. Ano, one meter and a half lang yung kalaki ng aking tindahan. So may nag-comment nga dyan sa, ano, sa, sa vlog ko is makalat daw yung tindahan ko. Hindi naka, ano, hindi naka-display ng tama. Well, anyway, tama naman siya. Yung tindahan ko kasi is as long as and as much as possible is mina-maximize ko yung, uh, mina-maximize ko yung ano niya, um, yung space niya kasi nga napakaliit lang yung tindahan ko. Ayan, tingnan niyo. One meter and half lang ata to. Ganun siya kalaki. Ay, ganun siya, ganun lang po siya kaliit. Maliit lang po talaga ang tindahan ko. <laughs> Hindi ko siya pwedeng lagyan ng maraming ano, uh, maraming shelves kasi is yung tindahan ko is tatamaan po siya ng widening. Hanggang dito po yung widening. Oh. Hanggang dito yung widening niya. Tatamaan siya. Ito, mawawala lahat ito. Yung hanggang dito yung ano, tindahan. Ay, hanggang, hanggang dyan yung tindahan. So, makakain lahat ng ano, space ng tindahan ko. Ayan. Tsaka, temporary lang naman po ito. So, sana papayag yung may-ari na if ever Ay, I pray to God, sana pumayag. <laughs> Na sana is yung ano, yung tindahan ko, if ever, uh, ano, papayag siya na yung tindahan ko is iba-backward ko doon. Ano, tatanggalin namin tong kwarto, tapos itong kwarto is gawin kong, ano, gagawin ko siyang uh, tindahan. So, sana papayag siya. Pero, yung problema naman namin is, saan kami matutulog? <laughs> Kasi, kasi itong kwarto kasi dito sa likod is, yan yung ginagamit namin na tulugan namin. For temporary lang naman kasi uh, naghahanap pa kami ng malilipatan na aming matutulugan.
Wala
Pila man kabuok?
Ay, kuan.
thirteen. Isa.
Tulo.
Tulo kaya call.
O, pante no nang.
thirty-nine. thirty-nine. Eh, okay, kuha ka lang. Tatlo. So, yun. Ah, sige, salamat. Time check is one twenty-eight p m in the afternoon. Inaantok ako. <laughs> Inaantok talaga ako. Basta ganitong oras. Ano, um, wala masyadong matao. Matumal talaga ang benta pag ganitong oras. Inaantok ako. Gusto kong umidlip. Hindi, hindi pwede kasi walang magbabantay. Yung asawa ko kasi is nagnanap kasi maaga kasi siyang gumising kanina. Ayan. So, ako naman dito, palitan lang kami. Ako lang naman dito yung nakabantay. So, ngayon ako naman yung inaantok. Ay, nako talaga. Antok si Madam Gracia. Ang tumal-tumal. Wala masyadong tao. So, dito sa area namin is maraming mga Muslim, mga Maranao, ayan. At saka, yun, iba-iba kasi yung culture dito. So, dapat medyo sensitive kami sa pag, ano, sa pagtitinda ng mga frozen foods. Dapat siya, ano siya, halal. Is, halal, it means pwede siya sa, uh, pwede siya sa mga Muslim. Ayan. So, more on chicken sila and beef at saka fish. Tapos, yung mga uh, frozen foods na pork, yung flavor is siniseparate ko siya ng lalagyan kasi hindi siya pwedeng ihalo doon sa pagkain ng mga Muslim. So, naka, ano siya, naka-separate. At saka, pag sinabi nilang um, pagkain ng, uh, pag sinabi nilang halal, so pwede sa kanila yon. Pati nga sa mga chichirya, especially doon sa mga barbecue, pork barbecue na mga chichirya. Ayan, bawal din sila. Pag sinabi ko hindi halal yan, so hindi sila pwede doon. So may mga ibang mga uh, chichirya na nakatatak halal. So pwede sila doon. So si Bear Brand Swak, ganito. Uh, bentahan ko dito is fourteen pesos. At saka yung ano niya, yung capital niya is ten, ten peso and ninety centavos. So ito yung pinakamabenta dito sa amin. At saka si Birch Tree, hindi masyadong mabenta si Birch Tree. Lalong-lalo na si Alaska. Yung ganitong size na Alaska, hindi siya talaga mabenta guys. Kaya ano lang, di pa, ano lang, pakonti-konti lang talaga yung ano ko, bili doon. Mga isang tayo lang, minsan ang tagal pa ma, ano, ang tagal pa mabili. So itong si Swak talaga is ang super winner above all. <laughs> Ayan, so that's it for today's video guys. I hope you enjoyed watching and na-share ko lang naman sa inyo yung mga ginagawa ko, yung mga everyday routine ko pag ako yung nakabantay sa tindahan. Ayan. So hanggang ano pa tayo dito, hanggang alas sais <laughs> bago tayo, um, bago, bago kami magpalitan ng asawa ko ng ano, pagbabantay dito. Kasi mamaya alas siyete hanggang alas otso ng gabi is um, may schedule ako for Zumba. Yan, nagzuzumba ako guys para naman, uh, para naman matanggal yung mga uh, toxin sa katawan natin through sweating. Ayan. So nagzuzumba ako minsan. Uh, depende sa mood ko at saka depende din sa katawan ko kasi alam niyo naman minsan pagod na pagod tayo sa buong maghapon. So hindi na ako pwede mag, ano, mag-zumba kasi doble pagod na yun, baka mabinat pa yun, no? Ayan, so that's it for today's video guys. Na-share ko lang naman sa inyo yung mga uh, daily routine ko at saka yung ano nga ginagawa ko or store routine. So I hope you enjoyed watching and I'll see you in my next video. That's it and gracias everyone. Happy selling and God bless!